Uh, seedling, itong gitna na to. Itong dalawa, itong isa po na ito ay uh, lalayo natin ng konti. So yan po mga tao dito kaya no? Medyo kapit. Araw sa inyo mga kabukid. So ngayong araw po ay pangalawang araw ng aming uh, pagbubutas dito po sa farm na ito mga kabukid, no? So ngayon po ay May fourteen. So kahapon po ay nagbutas kami ng uh, nagbubutas kami, nagumpisa kami magbutas ng lupa o yung huling para po sa pagtatamnan ng ating mga hulip na halaman at mga namatay na halaman, no. So mayroon pa kasi kaming mga dadagdag, idadagdag ditong tanim na kalamansi. So utay-utay ko pong dinadala tulad nitong kalamansi ko sa aking harapan. So magaganda na po ito. Utay-utay ko pong dinadala dito para po maka-adapt dito sa ating area. At uh, after one week ay itatanim ko na po. Dahil ito po nilifting, no? So naputulan ito ng ugat. Kaya po dinala ko na dito para makarecover. So mga pitong araw ko muna itong paparecover dito. So after nun, itatanim na natin siya doon sa mga butas na ating uh, ginawa. So ngayon po ay bukas naman. So ngayon po ay patuloy pa rin nagbubutas yung aking tropa doon. So late akong pumunta dito sa farm dahil nagdala po ako ng ulam, no, para po sa kanila. Dahil uh, magiging abala pa sa kanila kung magluluto po sila sa tanghalian. Kaya po nilutuan ko na agad sila sa bahay at dinala ko na dito. So yun po yung ating uh, gagawin ngayon, pagbubutas pa din. So pupuntahan natin sila doon. At uh, yun po ang ating pag-uusapan pa rin ngayon, yung ating uh, ating itatanim. So ito yung mga kalamansi, no? Magaganda na yan, no? Ito po ay budded, no? Mayroong mga bunga na ito. O ayan, oh. So kailangan tinatanggal pa yan. Yung mga bunga, no? So ito po yung na-sprayan ko na ng fungicide, oh, kaya may mga puti-puti siya sa dahon. So tara mga kabukid, puntahan natin sila doon at tingnan kung nasaan na sila. So tingin ko marami-rami na silang nagawa dahil dalawang araw na sila dito nagbubutas. At yun, ah, uh, yan oh, ang ating kalamansi, oh. Ito yung ating kalamansi. Yan. So dami ng uh, bunga. So mga katapusan to ng June, no? Pipitas na tayo dito ng katapusan ng June. So yan na po ang ating kalamansi. Oh, ang ating kalamansi. Yan na. Malalaki na. So, madamo lang dahil maulan na ho ngayon. Oh.
Ang ating avocado, parang seedling ng avocado natin. Ito nga. Ay, hindi. Grafted. Grafted siya. So ito na ang ating kalamansi. So yan na nga yung kaabot na sila dito ng pagbubutas. So itong butas na ito, sa linya na ito mga bukid, no? Dito sa linya na ito, ang ating itatanim ay lungkong na lansones. Dahil po puro seedling dito na Davao at seedling na duko ang aking naitanim. Dahil yung panahon na yun ay wala pa akong punla na lungkong na lansones. So siningitan ko na rin po para habang naghihintay mga bukid ay meron pa rin tayong ah, lumalaking ibang halaman dito. So yun mga bukid, no. Ah, ngayon din po ay kami rin po pala ay nagtatanim ng ah, lansones. Naguhulit din kami ng lansones doon po sa kabilang farm. So ipakikita ko rin po sa inyo yung aming pamamaraan ng pagtatanim para po mapabilis yung paglaki at mapabilis yung pamumunga niya, no, para maikling panahon lang yung ating hihintayin.
Ay, isa. Ito po pinag isa. Pwede pala yung gaya niya. Hindi na ako. Wala, first time.
So yun po yung ating pupuntahan mamaya. Ayan o, malalaki na. Ito kasi bagong hulit. Mga bagong tanim po ito. Kaya nga ngayon pa lang lumalaki. Hi! Hmm. Ayan, butas na nila oh. Ayos. Oh, mainit. Baka may tanda ka ng tanda. Tapos pag nagtaniman naman ay lisan-lisan naman.
Bagay.
Oh, pakitaan ka ng bulaklak ng bonsai. Pinakitaan ka ng bulaklak ng bonsai, no? Tatlong taon na yan dyan. Hindi naglaki. Oh, bungol yung lupa na yan dyan.
Yung kalamansi bungon. Bulitan niya ito dito, oh, tabihan.
Bagay, kalamansi.
Para guman gumanda ito dito.
Bungol lupa yan. Lupa ang problema niyan.
Napaldak lang yung sa bata. Dito lang ah.
Oh. Dating butas ko yan, oh. Binutas ko yan, eh. Oh, aking kalamansi dito, oh. Kinultivate ko na to lahat-lahat. Nilagyan ko ng tae ng baka. Ay, tae ng manok. May abuno, may spray. Talagang ang problema nito, itong nyog. Itong nyog talaga eh. Putulin ko kaya ito.
Patuloy itong nyog, Del. Ito ang problema dito, kaya hindi galaki ang aking kalamansi. Nyog yan. Nasipsip niya. Hindi makaurong eh. Ito lang ang nakakapurma eh. Bukado. Kami na rin. Ayos ang iyong pantanda ah.
Mapagay tanda nan. Tuwa ka ng bilang dyan, bo.
Pangrambo pa ang ano mo ah. Kabilaan eh. Baka maya maya ay maitapon mo yung steak. <laughs>
Abo.
Hindi, pag nag pag nagladlad dito ng ano, saknong-saknong. Ang lagay na pula.
Ang latag. Tayo naman maladlad dito.
Akong tagatanim para makita ko ang sa linya ng lansones.
Mm-hmm.
Sapin ko si Junior, si Junior para magladlad. So, ito na ang kalamansi. Ang nilinis din pala nila kuya. So yung mga bukid, no. So nandito tayo sa ating kalamansi. At puntahan ko kasi yung aking testing na ang aking testing na kape. Ayun oh, may konting bunga oh. So pwede magtatanim ako dito ng kape. Pang palamuti lang mga kabukid. So ito kape na to eh. Oh. Po, ito na ang kalamansi ko. Uh, malalaki na. Ako pinagpapasalamat sa inyong suporta. At maya-maya lamang mga kabukid ay pupunta na tayo doon sa ating uh, tinatanim na lansones, dahil ibang diskarte naman po yung tinatanim naming paraan ng pagtatanim ng lansones doon sa isang farm po mga kabukid, no? So pupuntahan po natin at uh, yun po pakikita ko sa inyo. Tara. four, three. Yun. So yung mga kabukid, no, ganito po kami mag uh, tanim ng lansones. Triple stack po itong aming gamit. one, two, two, and three.
Gas.
Medyo matigas na ang lupa, no? Parang masaya, masarap na magdilig ngayon, ah. Bibuti.
Pwede na rin diligan niya at.
Sidling na Davao ang gitna.
Hmm.
Tapos magkabila ay grafted na lungkong. Ang sidling na Davao kasi ano, mabilis yan maglaki. Mabilis lumaki bagang puno niyan. Tsaka matibay. So mga after uh, mga three months pa bago natin may dugtong yung mga bukid. three months to four months, six months para medyo malaki-laki yung puno. Dahil medyo maliit pa yung mga puno niya. Oh. Yan ay tatlo.
Singit na naman na pangit.
Kasama na sa pagdilig yan. Pag nagdilig kayo,
Oo.
saglit lang naman diligin yan. Isang daan lang yan eh. So nandito tayo ngayon sa isang puno ng lungkong na triple stack. So ito po ay halos nasa eighteen years na mga bukid, no? fifteen to eighteen years na po ito. So ito po itsura ng triple stack mga bukid, no? So yan po siya pagka tumanda. Ito po ay uh, seedling, itong gitna na to. Itong dalawa, itong isa po na ito ay uh, ito po yung uh, grafted na longkong. Ganon din po ito. So kung makikita ninyo, malapad yung puno niya papunta doon sa taas. Ayan po. Lalayo natin ng konti. So yan po mga bukid ang triple stack. So halos lahat po itong puno na ito ay puro triple stack po ito na longkong. Kaya po ang mga puno at branches nito ay uh, malalapad at malalaki. So ganyan po yung aming tinatanim ngayon. So dito may namatay ditong puno. So ito ay aming nilagyan. O, tingnan nyo. Triple stack na po yan. one, two, three. So makikita niyo after fifteen years or ten years, ganyan na. At saka ganito yung makikita niyo mga bukid, no? So medyo maksaya lang mga bukid. Pero ang triple stack ay ito, eh, tatlo to eh. So ito po ay, uh, ulitin ko lang, itong nasa gitna na ito mga bukid, ito ay seedling Davao, longkong grafted at grafted. Ito yan oh. Yan ang grafted niya oh. Grafted.
So yan po ang ang ating lanzones, no. So ganyan po kami magtanim. So marami po kasi dito ang namatay after ng magkasakit ito ng uh, bark borer tsaka scale insect, hindi na po maiwasan. At tsaka yung mga nabagyo nga po, tulad niya, no. Ito. Ito, cost to ng ano eh, ng bark borer. Pinatay na lang, pinutol na. So yan, oh. Pinutol na lang dito dahil sa bark borer. So buti na lang ito ay triple stack, kaya mananatili pa rin na tatlo yung kanyang, ay mananatili pa rin malapad yung kanyang ano, ah, uh, tawag dito, branches. So yung mga bunga nito mga bukid, eh, meron pang bunga. Ayan, oh. Ay, ito ang bunga niya eh. Oh. Ayan. Nasa dulo mga kabukid yung bunga. Nandun, oh, sa dulong yun. So puro nasa dulo mga kabukid yung bunga nito. Kaya medyo mahirap pong makita ng camera natin. So, medyo masukal ngayon dahil umulan. At uh, hindi pa nga po sila nag, uh, nakakapaglinis dito. So after siguro magtanim mga bukid, ay maglilinis na ulit kami dito sa area na ito mga bukid. So yun lang man po mga bukid yung aking uh, gustong ipakita sa inyo. So puro grafted po ito na triple stack mga bukid, no. So yun po yung style namin ng pagtatanim ng lanzones para po mas mabilis mamunga, mas mas maganda yung bulas niya at uh, mas matibay sa bagyo, no. Kung mga mga bagyong signal number one, two ay kayang-kaya niyang tumayo o tumindig at lalabanan, no. Medyo matibay-tibay siya sa bagyo mga bukid. So at saka mabilis pong makarecover yung yung puno kung sakaling magkaroon siya ng sakit na scale insect or magkaroon siya ng bark borer. At saka mabilis pong uh, makarecover at mabilis din pong mamunga, no, pagka ganun ang estilo sa pagtatanim, yung pagtatanim na triple stack. So yun na po yung matagal na po yan na nauuso, hanggang ngayon po ay uh, ginagawa pa rin namin po. So yun lamang po mga kabukid yung uh, matagal na namin paraan. So yun po, na-share ko na po sa inyo. So yun nga po mga kabukid, no? So ngayong linggo po kasi ang target namin dito sa farm po na ito ay makapaghulip at para mapaltan na yung ibang puno na namatay na halos nasa isang libo po yung aming uh, ipapalit at idadagdag na pananim. So one thousand na uh, butas po yung ginawa namin at sa bawat butas ay tigtatatlo po yung aming uh, uh, nilalagay na seedling na halos aabot ng tatlong libong seedlings po yung aming itatanim, grafted at uh, siyempre yung panggitna natin dahil triple stack po yung ating ginagamit. So Halos umabot tayo ng tatlong libo. So medyo maaksaya lang mga kabukid yung ganitong pamamaraan, pero sulit po ito mga kabukid. Po, dahil tuloy-tuloy pa rin po mga kabukid yung init, no? So yung lupa po ay medyo uh, nababawasan na yung moisture content niya. So kailangan po namin uh, diligan ulit yung mga puno dahil meron kaming mga dapat suportahan na bunga at meron pa kasing uh, sumusunod na flower buds. So sasamantalahin namin na baka makatuloy pa mga kabukid, no? So yun po yung aming gawain ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong support at panonood dito sa ating channel. At sana po ay huwag niyo pong kalimutang, huwag niyo pong kalimutang at sana po ay huwag niyo kalimutang pindutin ang, ang subscribe button at ang notification bell para po lagi kayong updated dito po sa ating konting kwentuhan. Maraming maraming salamat po mga kabukid. At yun po, tuloy-tuloy lang po tayo. Paalam.